Tara mga kadikit, samahan ninyo ako sa pagtuklas ng kung anong meron sa United Kingdom sa gabi. Ito ba ay nakakawaw? Ayan, tingnan natin. Nandito po tayo sa Bournemouth, sa southwest, sa bandang south ng United Kingdom, sa England or Inglaterra. Ayan, nakita nyo naman, oh. Ayan, nakita nyo yan, ayan, Royal Mailbox. Yan po yung sikat na sikat. Isang, ano yan, parang icon na yan eh. Oo, ng United Kingdom, ng UK, yung Royal Mailbox na yun, di ba? Yung telephone booth din na kulay pula. Oo, very, ano yan eh, very British, di ba? Eto nga, papunta tayo sa bayan ng Bournemouth. Ayan, may cozy bar. May mga bar din sila. Tingnan nyo naman ang mga building. My God, very European. Bongacious, di ba guys? Ah, talagang maliwanag. Ayan, kitang-kita naman. Yan ang gabi sa Bournemouth, sa United Kingdom. And ayan, eto na yung pinakabayan guys. Eh, oh, meron diyang mga bus na, oo, para sa mga commuters. Ayan, ito yung bayan. At nakita nyo yan, ayan, gumawa sila sa gitna ng bayan. Tinatawag itong square. Ay, oo. <laughs> Square. Ayan, at ayan, nakita nyo naman, may nakatayong bar dyan. Oo, iyon eh, kumbaga parang removable. O, di ba? O, ganun sila ka-high-tech ngayon dito. Lahat na lang na itatayo nila ng mabilis at tatanggalin din nila ng mabilis pagtapos ng okasyon. Ayan. Okay, baba tayo dito sa Lower Gardens, guys. Tingnan natin kung ano meron dito sa Lower Gardens nila. Ayan, parang park to eh. Oo. At papunta ito sa beach. Ayan, isa kang beach. Char! <laughs> Ayan, ito ang Lower Gardens. Sa araw na to, dahil nga merong air festival dito sa Bournemouth, parang piyesta ng air. <laughs> Oo. Ayan, ayun ang toilet. Nandun mga toilet. Oo. Ito, sa garden na ito, kita nyo parang may show, may screen. Oo, parang yung time na to ang pinapalabas yung ano, The Greatest Showman. The Greatest Show on Earth. Ay, The Greatest Showman, <laughs> oh, di ba? <laughs> Ayan, ang daming tao pa rin, kahit gabi na ito. Ayan, so papunta tayo sa beach dahil meron ngang air show. Ay, air festival, pero sa araw yun actually eh. So ito, gabi ito, so walang air show, natural. Pero nakita niyo yung Ferris wheel na yun, ang ganda, no? Ang laki. Ayan, at maliwanag na maliwanag, puting-puti. Ayan, oo. Andoon sa likod niya, nandun ang beach, guys. Oo. Mata nyo, may tulay, oh. Diyan dumadaan mga sasakyan.
Ayan. So, Air Festival nga mula nung Thursday, August 30 ba yon hanggang September 3 ba yon Sunday. So, syempre, yung ating Royal Air Force. Oo, ang may pakana nito. <laughs> Ayan. Diba? Oops, op, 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 op. Saan tayo pupunta? May imimit yata tayo. May ka-date yata si Miss Marikit. Asan, asan na? Ayun, ayun, ayun. Ay! <laughs> Sosyal. May ka-date pala. Ayan. Ito nyo, ito na yung, parang ito, parang perya ba guys? Kumbaga sa Pilipinas, perya. May mga yan, may mga shop sa perya. Ayan. Mata natin, merong air, merong ano, fireworks display. Oo, alas 10 ito nagaganap. Oo, lalo na pag Friday dito sa Bournemouth. Parang ano lang to eh, dahil summer season yata, oo. At ang dami, ang dami. Alam nyo guys, ang Bournemouth, ang beach na ito ng Bournemouth ay dinadayo talaga. Oo, ang dami dumadayo rito. Lalo pag summer, oh my God. Parang di makahulugang ano, karayom ang mga tao sa dami. Sa beach na ito dahil ito ang pinakamagandang beach sa UK. Ayan, kaya punta na kayo sa Bournemouth, guys. Oo. Ayan, kaya ang bongga ng fireworks display, matagal-tagal din ito, parang merong 10 minutes yata. At ang sarap manood nito, lalo na kung meron kang kasama, diba? And I believe si Miss Marikit ay may kasama rito. Yung minute niya kanina, nakita ninyo, kasama na niya dito. Ayan, ang sarap manood pag meron ka talagang kasama at nakahilig ang iyong ano, ang iyong ulo sa kanyang shoulder. Oh, diba? Jumonjonde ang lola ninyo. <laughs> Char. Nakita nyo, ang ganda ng fireworks display dito sa Bournemouth. Ayan. So, palabas ito guys, itong air show or air festival ay parang mula sa Royal, hatid ng British Royal Air Force. Pinakikita nila ang lakas ng kanilang sandatahang panghimpapawid. Ayan, may tinatawag tayong red arrows, yun ang pinaka-show nila. Yung bang parang gumuguhit sila sa langit. Oo, ng kulay red, blue, and white. Parang yun ay kasi mga kulay ng British flag, which is the Union Jack ang tawag. Ayan, so gumuguhit yun ng mga jet. Oo, ng mga Royal Air Force natin. Oh, ang ganda ng show nila guys. Oo, pero syempre ang show, of course, sa araw, habang, of course, habang may May maliwanag, hindi ba? Oo. So ito kasi gabi nga ang pinapakita natin guys. So fireworks naman ang papakita natin sa inyo guys. Kung gaano kaganda. Ayan, nakita nyo naman, di ba? At ito ay parang perya talaga sa beach. Oo, dahil may mga rides, may mga shop ng mga souvenirs, mga pagkain. Ayan, iba-iba. Oo. At yung nakikita nyo kung saan nagmumula yung fireworks guys, yun na yung pier na tinatawag. Oo. Nasa ibabaw of course ng dagat, ng tubig. Oo. Ayan. So kaya ang ganda-ganda dyan, lalo na pagka air ano na, pagka air festival sa Bournemouth kasi dinadayo talaga ng mga tao. Kahit mga British mismo, dumadayo sa Bournemouth para panoorin ang air festival. Oo, ang air show lalo na. Oo. Kaya tanong nyo, ang ganda ng mga fireworks display. Di ba, ang mahal-mahal ng fireworks, pero every week ginagawa yan dito sa Bournemouth. During summer lang yata, oo. Tignan nyo, ang ganda, oh. Diba? Lalo na kung meron kayong katabing afam. Oh my God. <laughs> Ang landi. <laughs> Ayan, oo. Maya-maya guys, itutour namin kayo sa mga rides. Ayan. Sa bonggang, ano, sa upgraded <laughs> na perya. Oo. Alam niyo na perya sa atin sa Pinas, di ba? Oo. Meron tayong mga caterpillar, <laughs> ano pa, octopus, mga ganong eksena. Dito rin naman. <laughs> Pero sosyalan <laughs> ang datingan. Very modern, guys. Very high-tech na. Oo. Ayan, kita nyo naman. Makulay. Oo, masyadong makulay, guys. Makikita nyo naman, oh, diba? Kita nyo, oh. At nakakatakot ang rides, guys. Nakakalula. Hindi ko carry. Oo. Merong mga matataas pa. Like, natin nyo yung parang tore na yun. Parang tower na yun. Oo. Di ba very, very colorful, guys? Di ba? Di ba very high-tech na? Di ba? Ang dami pa ring tao, oh. Di ba gabi na ito? Di ba? Oo. Sarap maglakad dyan pag may kahawak kamay ka. Ah! <laughs> Char!
Nabubuking si Miss Marikit na may kadate. Ayan. Hindi ba guys? O kaya kayo, kung nandito lang din naman kayo sa Europe, dumalaw na kayo dito sa England, sa United Kingdom, sa Bournemouth. Ayan, at hanapin niyo si Miss Marikit at sasamahan ko kayong mamasyal. Ayan. O di ba guys, ang ganda ng UK pala sa gabi. So, ayun, napabaw lang naman ako at pag nakita nyo ang United Kingdom kahit sa gabi, mapapasana all ka na lang. <laughs> Ayan. Okay, so nakita nyo naman eh, nakakatakot yung mga rides na yan guys. Lalo na yung isang yan, na idadaling ka sa taas talaga, sa ituktok ng mataas na tower na yun. Ayan oh, nakitang-kita nyo oh. O tingnan ninyo oh, tapos iyan naman yung parang pendulum na paano-ano lang oh. Pa-sway-sway lang, pero nakakatakot guys. Nakakatakot pa rin. Oh my goodness. Kayo ba guys? O, kung anong masasabi ninyo, paki-comment down below lang. Hanggang sa susunod. Thank you.